Nakikiisa ang Kamara sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez sa komemorasyon ng Araw ng Kagitingan. Nagpaalala si Speaker Romualdez na ang pagiging bayani ay hindi nasusukat sa parangal kundi sa pagsusumikap para sa pamilya, sa pagtitiis at sa paninindigan kung ano ang tama. Nagpasalamat din siya sa mga veterano at sa mga pamilya nito. Aniya, patuloy na panghahawakan ng Kamara ang lakas ng kanilang prinsipyo. Binigyang diin din ni Speaker Romualdez na ang bawat Pilipinong gumagawa ng paraan para makatulong sa bayan ay ang mga tunay na bayani ngayon. Patuloy din na aalalahanin at pararangalan ng Kamara ang mga bayaning veterano at sundalong Pilipinong lumaban para sa kalayaan at demokrasya ng Pilipinas. Ang paggunita ngayong Araw ng Kagitingan ay may temang kabayanihan ng veterano, sandigan ng kaunlaran ng bagong Pilipinas. Idinaraos tuwing nuwebe ng Abril ang Araw ng Kagitingan kung saan inaalala ang kabayanihan ng mga Pilipino at Amerikanong sundalong lumaban noong World War Two. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.